Oh, papakita ko sa inyo yung ampalaya. Ay, ano? <laughs> Sorry guys. <laughs> Yung siling malalaki, oh. Oh. Oh, mas marami pa yata yung bunga kaysa sa dahon. Oh. Ah, 'di ba? Dito lang po to sa bahay. Bahay lang to ng kapitbahay ko, guys, oh. Oh. Ang dami niya talagang bunga, guys. Oh. Hitik na hitik. Nabawasan na yan at kumuha ako, guys. Nanghingi ako. Nangapit bahay ako. Tapos may ampalayang ibang ibang lahi, guys. Oh. Ayan, iba namang lahi iyon. Ayun, oh. Ayun, oh. Kinuha ko na yung ibang ampalaya, guys. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang dami niyan sa loob, sa gitna. Ilalabas pa lang niya. Kumuha po ako, guys, ng ampalaya. Grabe, ulitin natin, guys, ang ano, sili. Yung sili niya, ang daming bunga, oh. Oh, ayan. Ayan. Oh, dito sa baba, ang dami. Ano ba to, bonsai? Hindi.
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 Sabi ko, para siyang ano, Christmas tree.
Wow!
Ang galing. Thank you guys for watching.